Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, <laughs> magandang Monday po ulit sa inyo. Kamusta po kayo? Alam niyo naman, lagi po akong excited pagdating ng Monday eh. Kasi alam natin, may mangyayari na naman, may gagawin na naman si Lord sa ating mga buhay.
Amen.
No po? So, simulan na natin sa kanta bago tayo bumate. Okay, ready? Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen. Amen.
<laughs>
<laughs>
Pababaan ko pala dapat dyan. <laughs> Anyway. <laughs> Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Kaya po kami nagtatawa na lang tatay ko. If you could just imagine how we do this program, no po. Nasa bahay ng daddy ko siya, nasa bahay ako. So, it's just so funny. But we thank God for technology that we could always be uh, in tune at saka at the same time do this program para po sa atin sa programang Gabay.
Amen.
Kung kayo po ay nakikinig, dyan po dito po sa Luzon, at gamit niyo po yung mga transistor radio, mga P M radio, nas kukuha niyo po yung programa galing po sa seven oh two D Z A S. Diyan po yan sa One Corporate Center. Kung kayo naman po ay nasa Visayas at Mindanao, nakukuha niyo po yung program mula po sa D Y V S, mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig sa ating Facebook live stream, na yan po ay live, real time, real time din po sa mga bansang inyong kinabibilangan. So, salamat po for always blocking this time para ho makapakinig kayo sa programang Gabay. At the same time, meron po kayong mga lessons na natutunan. Ako rin po, ang dami kong lessons na natututunan eh, dito po. Uh, dagdag kaalaman din po to sa akin as I do the research sa ating pang mga pinag-uusapan. So, ang dalangin ko po sa Panginoon sa loob po ng thirty minutes na magkakasama po tayo ay mayroon po kang makuhang aral, meron pong encouragement, may dagdag kaalaman na lalo pong magpapatibay sa ating kaugnayan at paglalakbay sa ating buhay Kristiyano at sa ating kaugnayan sa Panginoon. Huwag po nating kalimutan ang seven oh two D Z A S, Far East Broadcasting Company, ay member po ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company.
Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas. Araw-araw po yan, naglalayong kayo hatda ng mga bagong kaalaman, makalangit na mga awitin, at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na naglalayong kayo hatda ng isang hamon at isang gabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Okay. Pinag-usapan natin, ito na yung last leg ng ating pag-uusap kasi February twenty-eight na ngayon. Ano? What can you do about bad breath? Okay, eto na. Keep your gums healthy. Panatilihin daw pong malusog ang ating mga gums o gilagid. Ang gum disease ay nagdudulot po ng bad breath. So, ang mga bacteria ay nag-iipon daw po yan sa mga butas sa bas, base ng ating mga ngipin na nagdudulot din po ng bad odor. So, kung may gum disease ka, eh, kailangan pumunta ka sa periodontist. So, ang question natin, ano ba yung gum disease? So, ayon po sa healthline dot com, ang gum disease daw po nagsisimula kapag dumami na po yung mga plaque sa ilalim po o along the gum line. Ang plaque ay isang sticky film-like substance na puno po yan ng mga bacteria. Ito ay maaaring maging simula ng infection na makakasakit sa gum at bones na nagdudulot ng gum disease at tooth decay. So ang plaque din daw po ay sanhi ng gingivitis, ang unang stage ng gum disease. So ang gingivitis daw po nagdudulot sa ating gums ng pamamaga, namumula, masakit, at madalas magdugo. Ito po ay reversible. Okay ha? Tandaan nyo, reversible. Maaari ding mag-develop ng periodontitis, ang advanced form ng gum disease. Ito daw po ay sumisira na ng buto na humahawak daw po sa ngipin. So, at kung ito daw po ipababayaan, sisirain nito ang buto, gilagid, at mga tissues na connected sa ating ngipin. So ayon po sa American Dental Association, ang mga signs daw po na maaring may gum disease ay lagi pong may bad breath at saka may bad taste, humihiwalay o lumuluwag daw po ng ngipin, gilagid na madaling magdugo, gilagid na maga at mapula, gilagid na nahihila palayo sa mga ngipin. So yun daw po yun. So ang gum disease ay maiiwasan at mapapanatiling malusog sa pamamagitan ng flossing, uh, dental, regular dental cleaning, tumigil sa paninigarilyo, magsipilyo pagkatapos kumain, gumamit ng fluoride toothpaste, at magmumog ng therapeutic mouthwash. Okay.
Another sinabi nila, moisten your mouth. Panatiliing basa ang ating bibig. Magkakaroon ng tooth decay o bad breath kung hindi nagkakaroon ng sapat na saliva o laway ang ating bibig. So kung nadadama mong tuyo ng bibig, uminom lang ng tubig. Uminom na ng tubig, di ba? Ang pag-inom ng eight glasses ng tubig kada araw ay hindi lang nagpapaganda ng ating katawan, nagpapalinis din ng ating bibig. Kaya nga po sa pagising ko sa umaga, honestly, nagmumumog agad ako at umiinom ng dalawang baso ng mainit na tubig or maligamgam. I would still go for the more, yung mas mainit ng konti. Lalo na po ngayong uso sa COVID, di ba? Ang palagi ang pag-inom ng tubig, isang mahusay na prevention din para masupil ang COVID virus kapag nasa bibig natin. Lagi nga tayong pinamumumog din, di ba, ng mainit na tubig na may asin. Hindi lang ito makakatulong sa atin sa paglaban sa COVID virus, nagpapatibay din ito ng ating gilagid at nagtatanggal din ng bad breath. Pareho din ang mga pamamaraan upang maiwasan ang gingivitis at bad breath, di ba? Kung gagawin natin ang ating mga pinag-uusapan ng mga nakaila, ng mga nakaraang ilang araw, tulad ng kahalagahan ng flossing, pagsisipilyo, kahit dalawang beses kada araw, higit sa lahat yung paghinto sa paninigarilyo. Hindi lang bad breath at gingivitis ang resulta nito, kundi isang magandang kalusugan. Lalo na po ngayon na malapit na tayong bumalik uli sa face-to-face, malaki ang maitutulong ng ating mga pinag-usapan. Higit sa lahat, sabi nga, ang lagi ko nga pong sinasabi, parangalan at pasalamatan natin ang mga masisipag na dentist na handang tumulong sa atin sa ganitong sitwasyon. At huwag din pong kakalimutan, di ba, na dumalaw sa ating dentist kada anim na buwan. Ako, alam ko may schedule na ako sa aking doktor, si Doctor Cynthia. Yan po yung aking dentist. So, ang pangangalaga po ng ating kalusugan ay isang magandang patotoo rin na mahal natin ang Diyos na lumikha sa atin. Alam niyo po, kahit na pag-usapan natin to lahat, this is always part of our stewardship. Di ba po? Stewardship po ito, pagiging maayos na katiwala, mabuting katiwala sa mga ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Lalong-lalo na po yung ating kalusugan, mga kaibigan. Dapat po pinapangalagaan natin yang mabuti. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen na muli. Ganda. Praise the Lord, anak. Patuloy lang tayo na nagbabahagi ng mabubuting balita.
Amen. Sige po, patuloy po tayo sa ating pagbubulay sa salita ng Diyos sa palatuntunang gabay. Naririto po. Ano pang katotohanan ang dapat nating patuloy na malaman na ano sa ating banal na pag-aaral? Siya, si Jesus at ang Ama ay iisa sa kanilang pagiging Diyos. Amen. Ebanghelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. <clears throat> Una, opo, siya at ang Ama ay iisa. Juan ten thirty. Ito po ang tuwirang paghayag ng anak na si Jesus sa ugnayan nilang mag-ama. Ako at ang Ama ay iisa. Dahil doon, siya ay ano? Ano ang kanyang dinadala? Pangalawa, siya po ang imahe ng Diyos na hindi nakikita, ang anak. Tuloy po tayo sa pagliliwanag nito. Sa Colosas one fifteen, si Christ ang image ng Diyos na hindi nakikita. O kaya'y siya ang saktong kalarawan ng Ama. Amen. Kaya hindi sila maaaring paghiwalayin. Yung isa ay nasaan kung siya rin ay naroon. Kung kaya't ano ang dakilang katotohanan tungkol sa ating mga born again? Emmanuel, kasama natin ang Diyos. Ang sabi po sa Mateo one twenty-three, maglilihi ang isang birhen na magkakaanak ng isang lalaki at tatawaging Emmanuel. Ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. At kung saan naroroon ang anak, naroon din ang Ama at ang banal na Espiritu. Hindi ba ninyo alam na kayo ang templo ng Diyos? Wow! Hallelujah! Wala na ngayon ang Diyos sa mga templong ginawa ng mga tao, ngunit sa, nasa templong mga ginawa ng kamay ng Diyos, at iyon ay walang iba kundi ikaw, ako, tayo. Amen. Bawat isa sa inyo na nagpaligtas kay Jesus Christ, glory, kaya't nagkaroon ng, kaya't nang magkaroon ng pandemic, na wala tayo sa building na ginawa ng mga tao. Ngunit patuloy lang tayo ng pagpupuri sa Diyos sapagkat tayo naman ngayon <laughs> ang mga templo ng Diyos. Wow! Di ba nakatutuwa yung katotohanan yon? Kung kaya't purihin ang kanyang dakilang pangalan. Kahit ikaw ay nag-iisa, maaari mo siyang purihin, sambahin sa espiritu at katotohanan dahil ang Diyos sumasa iyo dahil ikaw ang templo ng Diyos. Ebanghelista Paul Mortiz, musta na po kayo? Amen, anak!
Amen po. At yun po yung katotohanan na tayo po ay templo ng Panginoon, ng Holy Spirit.
Mm-mm.
Kasi Dad, minsan nalilimutan <laughs> natin yun. Nalilimutan ng mga mananampalataya.
Hmm? Ay, oo nga, oo nga.
Kasi kung alam mo na ikaw ay templo ng Banal na Espiritu, pangangalagaan mo yun.
Ay talaga, gaya ng sinasabi mo,
Hindi mo yun, hindi mo yun, opo, hindi mo yun, ah, ang tawag dito, sirain, hindi mo yun babaliwalain, hindi mo, you won't abuse your, your physical body.
babaliwalain.
Uh, you would take good care of it.
Mm-mm.
Yun po yung mga katotohanan. You won't abuse it. Halimbawa, sa, you won't desecrate it sa isang relationship na mali. Di ba, Dad?
Mm-hmm.
Ganon. Ah, pahalagahan mo itong katawan na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon.
Tama.
At aalagaan mo yan. Hindi yan yung maglalaro ka na hanggang madaling araw sa gaming at hahayaan mong manghina ang katawan mo na nagiging nocturnal ka na.
<laughs>
Which is, I see it basically sa clinic. No po? Um, lagi ko nga pong sinasabi, lalo na po, halimbawa, ako, alam niyo po, optometrist ako, so I'm so much concerned sa vision. So pag ang mga pasyente kinakausap po, lalo na po mga, mga magulang ng mga five or four-year-old, na simula nung baby, eh, inano nila, Dad, yung pinabayaan nilang mag, mag, mag-digital device.
Mm.
Tapos, ako talaga, nagiging honest ako sa kanila, wag po, wag yan, wag niyong hayaan. So, ganun yung ka, tawag, ka very particular ako sa atin bilang mga mananampalataya. Kasi we always forget the truth. We should be good stewards of this temple. Diba, Dad? So, hindi tayo gagawa ng mga bagay na ikasisira nito.
Tama.
Hindi tayo gagawa ng mga bagay na ikasisira ng dangal ng temple na to.
Correct.
Hindi tayo gagawa ng mga bagay na ikasisira ang pangalan ng Di ba po, Daddy?
<clears throat> That's right, ano.
Opo. Di ba, Dad? Kasi, anong, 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 ang term ko, anong, how, how can we take good care of this?
Yeah.
Di ba po? Yun yung bagay-bagay na ano, lalo na po ngayon na sa sistema ng mundong ating ginagalawan, di ba, Dad?
Mm-hmm.
Dapat lalo nating inaalagaan to. Yun yung nakikita ko, Dad, eh. Kayo, Dad, paano nyo pinapangalagaan ang inyong katawan?
Correct.
Sige nga.
Yeah, eh, tamang, tamang pagkain, tamang pahinga, at uh, tama sa lahat ng bagay.
Mm-hmm.
<laughs> Dapat sinusunod yun. Hindi mo inaabuso.
Mm-hmm.
At yung, yung templo ng Diyos, hindi mo isasama sa isang relasyon na hindi, hindi tama.
Tama po yun. Opo.
Mm-hmm.
Kasi isipin mo, templo ka ng Diyos pagkatapos nakikipag-relasyon uh, ka sa templo ng Diablo, ay di hindi maganda.
Opo. Hindi lang yun, 'di ba Dad? Yung just the truth na dapat yung pa pa sabi na nga ng Panginoong Jesus, "I am holy, so be ye holy." 'Di ba Dad?
Yes. Oh.
Yun yung mga gano'n, hindi lang yun in terms of the physical, kundi sa way we think, the way we talk, yung lahat ng aspeto po ng ating buhay.
Yeah. Mm-hmm.
Yun po yung dapat na nakikita natin at pinangangalagaan natin.
Correct. Kasi spiritual naman yan, patapos physical, you know.
Opo, kasi minsan Daddy
Yeah. Holistic nga eh, holistic.
Oo nga po, minsan kasi Daddy pinaghihiwalay po kasi yung spiritual at saka yung physical. Eh, hindi dapat, hindi po talaga pwede.
Abay, hindi pwede yun. Yeah.
Dapat po talaga ang
Isang kabuuan ang tao, isang kabuuan.
Opo, opo.
Hindi mo pwede paghiwa-hiwalayin
Opo, yung spiritual truths na natututunan natin mula sa Holy Spirit, siya pong magma-manifest yun sa ating buhay.
sa physical.
Sa physical, pati the way we think, 'di ba po? The way we think, the way we talk, the way we Kasi kung kung hindi, ay, oo, nade-desecrate, sorry for the term ha, nade-desecrate natin yung temple na ibinigay ng Panginoon sa
Mm-mm. Yeah. Uh, talaga. But purihin ang Panginoon naman, anak, nang magkaroon tayo ng koneksyon nga kay Jesus. Eh halimbawa, kaligtasan. Iniligtas ang iyong ang iyong espiritu, iniligtas ang iyong uh, kaluluwa, iniligtas ang iyong pisikal, iniligtas din ang iyong pangangailangan.
At eh, physical, ah, flesh. Hmm. Opo.
Oh. Tapos halimbawa sa healing, hinil ng Panginoon ang iyong espiritu, hinil ng Panginoon ang iyong kaluluwa, hinil ng Panginoon ang iyong katawan, hinihil ng Panginoon ang iyong mga needs.
Hmm. Hmm. Hmm.
Wow! At yun ay mga mga problema, di ba? Mga questions yun.
Mhm.
Gaya ng sinabi ko noon, when your life is lots of questions, Jesus is the <laughs> Jesus is the answer.
Hmm, oh.
Amen. <laughs>
At saka yung truth, kasi ako, alam niyo naman po sa amin sa Biblical Financial eh, ang bahagi ng Diyos lagi sa ating buhay, God is the owner, God is in control, God is the provider.
Mm-hmm. Yep.
Huwag nating problemahin yan kasi role ng Lord yan.
Wow. <laughs>
Di ba po? Yung ownership, yung control sa ating buhay, at saka yung provider, bahagi ni Lord yan.
Yep.
Ang bahagi natin, maging tapat na katiwala. Yun lang.
Yes.
Of everything that God, opo, of all the things that God has given to us.
At lalo naman siyang tapat sa atin. Wow. Kaya anong napakagandang buhay yan.
And, and that includes everything. Opo, totoo yun. Kaya, nako mga kaibigan, sa ating pong paglilingkod sa Panginoon, Napakarami mga katotohanan na makikita natin sa banal na kasulatan.
Mm-hmm.
Kaya nga po, more than ever, dapat po ngayon tayo lalong nagsasaliksik ng salita ng Diyos. The more, the more dapat na lalo nating inihahanda ang ating sarili sa muling pagbabalik <laughs> ng Panginoon.
Praise God. Talaga, naku.
Eh, ngayon nga po,
At malapit na, malapit na.
opo, eh kami nga po ng Kuya Nis, eh, minsan nagkausap kami. Sabi ko, sweetheart, ano bang ano natin? Sa, ang pareho kami, ang prayer namin sa Panginoon, Lord, gusto namin makaabot naman kami ng eighty years old, no? Kasi gusto namin makita yung apo namin kay Bambi at kay Marius. Gusto namin makita yung apo namin sa kay Cookie at kung sino yung mapapangasawa niya. Gusto rin namin makita yung apo namin kay Maymay, di ba, Daddy? O kay Kiko.
Mm.
Gusto namin yun, honestly, as grandparents. Um, yun ang talagang prayer namin. At saka, syempre, yung the, uh, ang bottom line na gusto namin, Lord, gusto rin namin makita yung rapture. Ano yung the glory of what's gonna happen, di ba po? Yun po yung,
May secret anak yan.
ano, Dad?
Igalang mo ang iyong ama't ina.
Oo nga.
Katahaba ang iyong buhay.
Oo nga po.
<laughs> Amen.
Alam namin yun. Kahit makulit ang inyong ama, igalang.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ganun po yan. Ah, Dad.
Makulit na ama.
Opo. Correct kasi yun.
Aba, yun ang secret. Igalang mo, hahaba ang buhay mo.
Aha. Oo nga. Alam ko yun, Daddy.
Ako nga, o, ginalang ko si nanay at saka si tatay. O, ilang taon na ako?
Opo. Opo. Oh.
eighty-three na.
Oo nga. Kaya nga ginagalang ka ngayon namin.
Mm.
<laughs> O, Dad, pray na tayo.
<laughs> Sige.
Pray na tayo. Let us pray.
Okay.
Panginoon, marami pong salamat. Totoo yun, Lord. If we know that you are the owner, in control, the we will learn to be good and faithful stewards. Uh, minsan kasi, Lord, yung problema namin yung hindi dapat namin problema. Yun po yun. Salamat din for reminding us, Father, na kami po, Panginoon, ay, ay your temple. So we have to take good care of this temple at maging good steward din kami nito. Lord, today, we remember to pray for our friends. Unang-una kay Glenn Posadas. Salamat po sa kanyang buhay. I pray for him, kay Milan at kay Mateo. We pray for the family. Mga inaanak po namin to sa kasal. Sa dalangin namin, Panginoon, blessings overflow sa kanila. Si Jansen Manalili, si Nona Mendoza Santos, Glee Veloso, si James Gideon Tinsay. Salamat po sa kanilang buhay. Lord, thank you po. Kahit na rin po yung kahapon na nag-celebrate ng birthday, si Joshua Guerrero, salamat po sa kanyang buhay. Aming kaibigan, si Jackie Oda, salamat po. Kay Ate Nori Bautista, thank you for her life.
Sila po ng Kuya Dennis, pagpalain mo po sila. Kay Kay Addison, ganun din po kay Albert Manaois Prado. Lord, salamat po sa mga kakilala at kaibigan ng mga ito. Dalangin namin ang iyo pong blessings overflow sa kanila. Kahit po sa mga kaibigan namin, mga listeners na today is their special day or yesterday was their special day. Father, we pray for them that you bless them. Kumbaga yung term lagi, Lord, todo, todo. And may they see and experience your goodness. Sa mga pamilya, pati hanggang ngayon, Panginoon, na may mga iba't ibang challenges. Ikaw po ang maging kasagutan because you are the answer. You are the truth. You are the way. You are the life. Marami pong salamat.
Panginoon, nagpapasalamat po kami sa katotohanan ng iyong mga salita na aming pinag-aralan. Marami pong salamat. Nagpupuri po kami sa, sa iyo, Panginoon, sapagkat tunay na kayo'y tapat at uh, inabot po ninyo kami. Marami pong salamat. At dahil doon, kami naman ay aabot din sa iba upang yung pag-ibig na aming tinanggap mula sa iyo, siya rin namang ibabahagi namin sa iba. Ikaw po'y hindi namimili, lahat ng tao ay mahal mo, kaya nais mo silang dukhawin. Huwag po ninyo kaming lalampasan. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, mga kaibigan, sabi, be good stewards, maging tapat na katiwala tayo, mga ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin. Yun po yung secret sa buhay ng abundancy.
Amen.
Huwag na natin problemahin yung kay Lord. Ang problema ni Lord, He's the owner, He is in control, He is our provider. That's His part. Part natin, be faithful stewards.
<laughs>
That's the choice we have to make.
Yeah, yun ang trabaho natin.
Opo. So, ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal naman ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po, kasama ang ating Gabay Barkada, Eileen Valdez, Abby Glindo, Chris Rosete, Wenmark Balatukan ng R T V. Ganon din po sa Prodtech kasama ng Kuya Reg, J V Tabuan, Nathaniel Peralta, Benjo Morano. At sa B X E, Rafi Bardoquillo at Nels Pagador, si Jericho Flores naman po dito sa aming tahanan.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, na nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.